Magandang araw mga ka-farm. So dito naman tayo mga boss sa ating sitawan. Kasi yung sitaw po natin ready to ano na siya po, yung pag-growing sa kanyang anong tawag dito, yung talbos. So hindi pa tayo nakapag-prepared sa kanyang ano gapangan dahil po ay marami po tayong ginagawa. So makikita natin mga boss yung pinaka sensitive na parte ng sitaw, lalo na sa kanyang pag growing stage. So makikita po natin na marami pong mga spot yung ano natin, sitaw natin, dahil po ito ay tinamaan ng mga ano na sakit. Yun po ay sinabi po natin doon sa nakaraan nating mga uploaded videos na yan po ay napaka-sensitive po pag ito ay hindi po natin na bigyan ng lunas, no? Lalo na sa sakit na ito ay tinatawag ng iba na leaf miner, no? So dito po sa atin ay madalas pong ginagamit po natin dito sa pag sugpo ng ano ng sakit ng leaf miner ay gamit po natin yung Agrimec, no? So ito po ay mahalagang advice sa mga baguhan pa lang na nagtatanim ng sitaw, na yun po ang ating ginagamit dito sa pagsugpo ng leaf miner. So ngayon nga ay dami ng mga ano, mga peste na kumapit sa ating sitaw. So makikita nyo mga boss, yung sitaw po natin ay hindi po maganda ang kanyang dahon, no? Marami siyang mga holes, no? Dahil po ay inatake ng sakit, no? So ito naman ang nababawasan yung mga ano, parang white na yon, parang plastic na yung natitira sa kanyang dahon. Ang iba po ay tama ng mga insekto. Then ito po ay sabi nila na kinain ng leaf miner, no? So ang sakit na ito ay tinatawag dito sa amin na blight, no? So ang madalas po natin ginagamit dito sa pagsugpo na sakit na ito ay gamit po natin Agrimec, no? So yun po ang mapapayo ko sa mga nagtatanim ng sitaw. Kapag wala kayong ideya, kumbaga, o wala kayong alam sa mga pagsugpo sa mga sakit na katulad nito, ay bibili niyo lamang yung Agrimec, no? Sa mga agri-store, no? So pwede po natin pang sugpo sa sakit din na ito, o tinatawag ng iba na leaf miner, no? So dito naman sa pagdating naman sa mga uod mga boss, ay ang pangsugpo po natin sa mga uod ay ginagamit po natin Prevathon, no? So makikita nyo ang ating sitaw ay gumagapang na, no? Hindi po tayo nakapaglagay ng kanyang gapangan kasi marami po tayong ginagawa. Hindi naman gaano kalaki yung sitaw natin mga boss, no? Maliit lang kasi ito po ay pang ano lang, kumbaga sa mga lutuin pa ay ingredients lamang, no, sa ating mga pananim. So yun lang kaliit, no, hanggang doon hindi pa nalinisan, dito lang, no. So makikita nyo ay masyadong malapit yung bawat puno kasi ay ito po ay sinubukan po namin o gaano ka kung ano yung diferensya niya, no, pagkaiba ng madistansya at saka yung malapit, no. So sinubukan po natin na masyadong malapit para po na malalaman po natin kung anong maging resulta nito. So yung iba ay medyo pagapang na, no? Pero wala tayong magagawa kasi marami tayong inaasikaso na dapat uunahin. So ayan ang sitawan po natin mga boss, madam. Yan, yung itsura. Maganda siya tingnan kasi naka ano siya talaga, no. Makikita nyo ay hindi po malapit yung poste po natin, ay nakadistansya po ang linya ng ating sitaw dahil po ay sinadya po natin dahil dito po yung mas mataba at may panglaban sa tag-init. Kaya kung dyan tayo ay sa sentro tayo ng ano, kasi ay medyo mataas ang lupa, kung mayroong matindi at malawig na init ay pwede siyang matuyo yung kanyang lupa at maapektuhan yung tanim natin. So yung ginawa po natin dito po tayo nag-ano sa ilalim ay hahanapan po natin ng paraan para po na makarating siya dyan sa poste at dyan natin tatalian at gawa ng gapangan. So ayun po ang update po natin mula dito sa ating sitawan mga boss, at maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutan i-share ang ating video para makatulong din sa ibang mga bago pa lang nagsisimula sa pagtatanim ng sitaw. God bless po.